Tumaas ho ba ngayon ang firecracker-related injury sa bansa kung ikukumpara natin last year?
Ang bagong tala po natin ngayong araw na ito ay umabot na po sa 443 ang firework-related injuries.
Nako.
Ang 441 ay sa fireworks, yung isa ay Watusi ingestion at yung isa po ay kinukumpirma namin yung stray bullet injury na kung saan na i-report galing sa Davao de Oro. Ito ay mataas sapagkat nung sinundang taon 296 lamang, Aljo, at yung 5-year average ay 260.
Tignan mo, tumaas po, no? Opo.
At malungkot kami sapagkat isa dito sa 441 ay namatay. Ito yung ni-report nung December 26. Ngayon lang namin kinukumpirma sapagkat apat pala sila na nagkakaroon ng kasiyahan, may konting inuman at naihagis ng isa sa kanila yung sigarilyo na kung saan may nakaimbak pa ng mga firecrackers at yun, multiple injuries po ang ikinamatay po ng isa sa kanila.
Opo. Oho. Opo.
At kami nalulungkot po sa pangyayari pong ito.
Uy, naku. Ano pong paputok po yung sumabog at nasindihan ng sigarilyong na itinapon?
Isang balumbo ng firecrackers eh, parang imbakan po.
Imbakan talaga. Saan ho ito nangyari? Usec?
Ito po ay nai-report sa amin ng nung December 26, ngayon lang namin kinukumpirma. At ito nga ay nangyari po doon sa Dagupan po sa Pangasinan.
So pagawaan ito ng firecracker na paputok?
At ang
Dagupan?
hindi po, may nakaimbak lang po ng mga firecracker.
Nakaimbak lang.
Opo.
Bumili para sindihan siguro. Tapos disgrasyang natapunan ng nakasindi pang sigarilyo, parang ganon.
O, may sigarilyo na ihagis at doon pa mismo sa kung saan nandun po yung firecracker.
Dayagis. Okay, so linawin natin, 443 firecracker firework-related injuries, 441 fireworks. Dahil lang ha. 1 Watusi ingestion and 1 stray bullet. Tama ho ba?
Tama po, Aljo.
Alright. Saan po tayo nagkulang, Usec, sa paalala? At di ba ang ating thrust dito, goal natin at least zero casualty at mababa po ang masusugatan dahil sa paputok this year?
Wala naman siguro tayo nagkulang eh.
Yan po yung hangarin namin lahat, kasama na po kayo.
Opo.
At umabot nga sa ganito karami po. At ito ay magbubunsod ngayon sa maraming sektor para tingnan kung paano natin talaga mas masasalubong ang bagong taon ng mas ligtas.
Oo nga eh. Dapat na siguro ito, magkaroon na tayo ng batas. Total ban talaga paggamit ng mga paputok. What do you think, Usec?
At tinitingnan namin kasi unang-una, sa bago magbagong taon, ang ginagamit ay boga. So ano to, improvised to. At ang tinitingnan namin, ito ang ginawa nila dahil wala silang access sa mga fireworks. At pag walang fireworks, baka ganito gawin ng mga kababayan natin dahil sa kultura tradition natin ay gumawa ng kanya-kanyang bersyon ng paputok. Ayaw din natin mangyari yan. Pangalawa, tinitingnan namin, Aljo, na mahigit kalahati rito sa Metro Manila. Halimbawa, 254 yung nadagdag sa tala na binigay ko sa iyo ngayon.
Opo.
Ang ibig sabihin niyan, kung magpo-focus tayo sa Metro Manila, ay malaking kabawasan yan. So para huwag madamay yung iba na yung ibang lugar na kung saan ay maayos naman ang kanilang enforcement. So dito sa Metro Manila, tinitingnan namin kung talagang saan lugar po ito nang nangyari. At isa pang nakita namin na, Aljo, dahil sa programa mo at programa ng ibang istasyon na napahinuhod namin na ang mga nabiktima po ng paputok ay huwag nilang babaliwalain kahit maliit na sugat yan at pumunta sa ospital para maturukan ng bakuna kontra tetano, ay isang dahilan din yan ng pagdagdag ng mga kasong nabilang namin sapagkat maaari rin naman kasi na may mga tinamaan ng paputok pero hindi na pumunta ng ospital at binaliwala at sa bahay na lang nitong mga nakaraang taon.
Opo.
Pero ngayon ay painuod natin na bumisita sila sa ospital. Hindi namin masabi na ganun talaga, pero pwede namin malaman niya kung <clears throat> magkakaroon kami ng survey para malaman kung ito nga yung ginawa po nila.
Anti-tetano vaccine yan. Nakamamatay ho yan pag hindi ka agad naagapan, Usec?
Tama po yan. Katulad ngayon, nag-uusap tayo at sa maraming nakikinig sa inyo, baka yung mga naputukan at hindi pa pumupunta sa ospital, eh ngayon pupunta sa ospital, kaya pag nag-update kami, madadagdag naman na yung bilang na yan.
Opo. So patuloy po kayo nangangalap pa ng impormasyon. Huwag naman po sana madagdagan po ito pong mga nasugatan. Huwag naman po sanang may tala pa tayong mamatay dito po sa paggamit ng illegal na ito. May legal eh. Oh, may mga legal din paputok na disgrasya, Usec. O, tulad na lang itong mga kwitis.
Eh kasi baka, <laughs> opo, yung kwitis, kasi kwitis nga yung number one pong dahilan kung bakit maraming nadala sa ospital, Aljo.
Opo, go ahead. Naka. So, yun na nga, no? Oo. Sige po. Panawagan na lang uli, Usec. Hindi po tayo nagkulang dito. Ang programa po ay mayat maya ay nag-aanunsyo tayo dito. Pinapaalam sa ating mga kababayan na mag-ingat sa paggamit ng paputok hanggat wala pang batas. Total nationwide firecracker ban, maliban na lang ordinansa dyan sa Davao and Quezon City, dumadami pa rin po ang mga naputukan. Mensahe na lang po, Usec. Go ahead.
Okay, maraming salamat, Aljo, sa mga nakikinig po sa programang ito. Bagamat binigay namin ang malungkot na balita, may isang namatay, umaasa po kami dahil patuloy ang pagbibilang namin hanggang January 5 at ang huling ulat namin ay January 6. Sana po ay hindi na madagdagan to at kung kayo naman po ay nagtamo ng anumang sugat dahil sa paputok, amin pong hinahabilin sa inyo na huwag na hindi kayo pumunta sa ospital kasi ayaw din namin magkaroon kayo ng komplikasyon sa tetanus at ito'y nakamamatay din pag hindi po naagapan. Maraming salamat, Aljo.
Libre ho ba yan o sila po magbabayad dito po sa bakuna? Usec?
Libre po.
Libre. O, gano'n na nga kabait ang pamahalaan sa inyo.
Libre. Opo.
Mga pasaway pa itong mga to. Di ba, Usec? Tayo pang namumroblema sa mga to.
Oo, nalulungkot nga kami at yung mga doktor nga pinasalamatan namin at nag-duty at ito nga yung resulta.
Oo, nakakainis eh.